Magandang araw po sa ating lahat at ngayon po naman ay ituturo ko sa inyo kung paano nga po ba magbayad ng kuryente, Meralco or bill sa GCash. And um, ang una nyo pong gagawin is pupunta kayo sa GCash, ayan. And then, pipindutin nyo po yung electric utilities. And then, ayan po, isi-search nyo po and piliin nyo po yung uh, letter M. Marami po kasi dyang M. So, ayan, ito pong M na yan. And then, lalabas po dyan yung, uh, ayan, exact amount. Lalagyan nyo po kung magkano dapat po is no more, no less para wala po kayong babayaran sa susunod na bill pag dumating. And then, dito po sa customer account, scan nyo lang po yung inyong uh, barcode dun sa likod at sa baba ng inyong Meralco bill para ma-read ng para po ma-read ng maayos. Ayan. And then, lalabas na po doon. Pagka-scan po doon, pag-scan nyo po doon, mababasa po nila doon yung iyong ah, buong detalye. Nandun po yung kung magkano and at ang name po ng inyong buong account. And then, andyan po naman sa baba is, lagyan nyo po ng uh, email nyo. Ayan. And then, sasabit nyo na po yan sa kanya. Ayun, ganun lang po kadali. So, sa mga may GCash po dyan, easy-easy lang po ang pagbabayad para hindi na po kayo pupunta sa uh, tindahan or sa mga store-store na mga bilihan ganyan para hindi na po kayo magbabayad ng charge. Sa inyo na lang po. Yun lang po sa mga hindi lang po marunong pang magbayad sa GCash. Thank you for watching.